Hello, good morning, good morning. Good morning sa lahat, ano. Hanggang ngayon ay maulan-ulan pa rin, ano, matindi. Magdamag ang ulan natin. So lahat, mga kababayan, uh, ingat tayo. Uh, ingat, ingat, ingat lagi. At uh, iba na ang sitwasyon ngayon. Uh, climate change talaga, no, mga kaibigan, mga kababayan, climate change. So ingat, ingat. Uh, kape muna tayo. So paalala lang, pag tuloy-tuloy ang ulan, dalawang pag-iingatan, landslide at saka yung biglang buhos ng tubig, yun ang pag-iingatan natin. Huwag natin hintayin kasi ang tubig, minsan bulusok yan. Uh, yung nangyari sa Ondoy, kaya malakas, naipon sa taas, naipon yung tubig sa taas, biglang bumigay yung harang. Ayun, malakas ang Uh, bulusok pababa, ano. So ganun yan mga nangyari. Hindi katulad halimbawa sa Kwan, nangyari sa yung sa Ondoy, doon sa Marikina, ay uh, unexpected yun kasi ngayon lang nangyari na nag-overflow sa sa flood control, ano, nag-over overflow, so hindi na na-control. So ganun ang mga nangyari, landslide at saka yung nag-overflow, yun ang ingatan natin. So yung nasa tabing da, uh, tabing ilog ay ingat-ingat na kayo, ano. Uh, kung nakita nyo na mataas na yung tubig at ganun pa rin ang tuloy-tuloy ang ulan at biglang may bumigay na naman na naipon ang tubig, biglang bumuhos, delikado yun. So sana uh, mga kababayan, huwag lagi tayong uma- umaasa sa rescuer. Kasi sa ngayon, halos lahat yata ng Luzon inulan. So meaning, lahat yan involved na tao. So ang mangyari niyan, kanya-kanya tayong rescue. Huwag tayong umasa sa mga rescuer. Kasi may narinig ako, nananawagan sa rescuer, ay uh, hindi na magagawa. Tulad yung nangyari sa Ondoy, yung sa Provident, ano? Sa Provident, uh, yung kamag-anak sa Provident na talagang hanggang second floor inabot sila, hanggang uh, iba nga tuktok, yung iba nga eh, ginawa ang bangka na yung mga refrigerator, ano pa man, humingi ng tulong yung aking kamag-anak sa Provident. Sabi ko, gusto ko man tumulong, nandito ako sa Tanay, Saan ako dadaan? Wala na ako dadaanan. Kasi balita ko ang Antipolo naglandslide. So hindi rin ako makatulong. Pangalawa, eh meron rin akong tasking dito ako sa Tanay, tasking na nagsusupervise sa rescue. So ang point ko doon, ang point ko dito, ano kaibigan, huwag laging umaasa sa rescue kasi nga involved lahat. So tayo lang talaga, voluntary, talagang kanya-kanya tayo. Pero normally, and that is the responsibility of the government. Kaya nga may gobyerno at saka may pundo sila, may resources, ano. Kilos tayo. Dito ngayon <laughs> mapapatunayan ang Pangulong Marcos, ano, kung anong kanyang mga direction sa kanyang tao, ano. So yun lang mga kaibigan, ano. So pakinggan nyo ito uh, bago ako magdagdag komento para mayroon kayo, kayo makita ang background. Mm-hmm.
Flash flood na po yan mga kares, flash flood na yun.
Update for today's evening na umuulan. Malala na malala na
Ay, lintik nito. Lagi na lang to.
masyado ang baha. Naging dagat na ang N L E X ng Malinta Exit, Paso de Blas, Valenzuela City.
Oh, malinta ah.
Ayan po, malala.
Ako, mga kareaksyon. Ayan mga kareaksyon, nakikita po natin. Hindi po gumagalaw, dalawang oras na daw sila o mga kababayan natin. Dalawang oras na daw po sila doon sa baha na yun, kawawa naman. Hoy, Bongbong Marcos! Kung manood ka dito, Bongbong Marcos ha! Tingnan mo nangyayari sa mga kababayan mo, nasa Amerika ka ngayon, good life ka, kaya lang. Sorry. Tatlong taon pa ba titiisin natin na ganito, kalampagin na natin ang mga yan? Kung hindi nila kaya ang trabaho, bigay sa iba. Tatlong taon pa mga kareaksyon, titiisin natin na ganyan, tatlong taon. Kaya pa ba ninyong tiisin ang tatlong taon?
Isang holy grail na rodent repellent na magpapapabilis sa pagtakas ng mga daga.
Uh-huh.
Yan po mga kareaksyon, sa Maynila yan.
Grabe, ano? Grabe ang baha.
Kung gusto po ninyo mamasyal ha, manatili na lang kayo sa bahay ninyo ha. Baka ma-stranded pa kayo kung saan mga kareaksyon.
Hmm.
Marami po tayong video ha, marami po tayong nakalap na video, papalabas natin. Ako, yan po mga kareaksyon.
Okay, wait lang mga kaibigan at uh, mayroong pumapasok na virus. At uh, medyo iba na ang sitwasyon ngayon talaga.
Grabe po, grabe, grabe. five thousand five hundred na flood control nawawala, inanod.
Hmm.
Binangga ng barko. Binangga po ng barko yung mga flood control. Binangga ng barko na butas. Sabi ng barko.
Update guys, ano po, oh. Mas mataas na. Ayan na yung tubig, oh. Malapit na rito.
Ito, lahat po ng pinapalabas ko sa inyo mga kareaksyon, bandang ano yata yan eh.
five
Bandang Rizal, Rizal. Basta sa lahat ng sulok ng Pilipinas, lahat ng papalabas natin ngayon.
fifty-nine P M Guys, oh, parang malapit na sa dam. So, tapos oh.
Grabe po yan, oh. Grabe po, oh.
Ayan, oh. Grabe ng tubig.
Mag-ingat po kayo mga kareaksyon.
Ayan, guys. Mga taga Marikina, magsilikas na kayo.
O yung mga taga Marikina daw, magsilikas na.
Taas na nito.
Oy, Kimbo, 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 Kimbo. Yung mga Kimbo, ayusin mo yung mga kababayan natin dyan, ha.
Hindi, hindi naman lahat taga Marikina, <clears throat> yung mga mababang lugar lang.
Hindi lang puro korupsyon.
Ito na yung gilid ng creek. Sobrang lakas na ng tubig. Wala na, guys. Pag hindi pa tumigil to, malaundo ito, sigurado. Ayun yung kabilang side. Ayan o, ganyan kalakas po, oh.
Dami, oh. Kawawa talaga.
Oh. Ito po.
Oy, Bobo Maros!
Out po.
Manood ka dito, huwag kang patulog-tulog. O ngayon, ngayon, napag-isip-isip nyo na sinabi ng Pangulong Duterte, weak leader, oh, di ba?
Po, nadala na. Wala na po yung paa. Oh, konti na lang, bibigyan yung bahay ni Kuya. Dalawa na lang yung nakakapit na pako. Ayan guys, oh, si Kuya, relax lang oh. Kahit matatangay na yung bahay niya.
<laughs>
Oh, ayan, sinisilipan ni
Dapat umalis na si Kuya dyan, oh.
Kuya, oh, ayan oh. Sige, kung tatangay ng bahay mo, kasama ka dyan. Oh, nakaligpit na po yung gamit niya, ayan. Naka-impake na. Anytime, magtinangay siya ng baha. Tama na. Ayan guys, oh, sobrang lakas guys.
Yan.
Maapaw na.
Grabe, oh.
Ingat sa mga taga Marikina, magsilikas na kayo, mag-prepare na. Update lang guys, update ha.
Okay, uh, so nakita nyo mga
five forty, five forty guys, five forty.
Paano, nakita nyo talagang mga dinulot ng ulan na ilang araw na itong ulan, tatlong araw na tuloy uh, pabugso-bugso. So uh, ingat tayo, ingat uh, yung sa mga mababang lugar, saka yung tabi ng mga bulubundukin na mag-landslide, huwag niyong uh, kasiguruhin na pag bumigay yung mga bato, lupa, yung bato na nakakapit sa lupa at bumigay yung lupa, sigurado ako, gugulong yan, tatamaan kayo. Bato at saka lupa, tatabunan kayo. So sana tulungan natin ang sarili natin. Huwag tayong laging umasa sa gobyerno. Kasi pag umasa tayo sa gobyerno, hindi naman sa uh, pagkuhan sa gobyerno, siyempre, na, normally marami rin silang inaasikaso. Kaya ang gobyerno kasi tao, di ba? Tao. Tayo lahat mismo kikilos. Uh, unfair naman sa sa ating bangag na presidente. Sa, sigurado ko ngayon, hindi niya na naman alam ang iisipin niya. So tulungan natin. Tulungan natin ang ating kababayan. Yun lang. Uh, maraming salamat, maraming salamat.